Hello guys, oh. Ito yung ano ko, nabili kong ano.
Pabilisin mo ang ikot kasi. Kamali ang timpla mo. Kaya
Mabilis yun ang ikot na ano. Hindi na nabilis ang ikot nito. Ito na talaga ang ikot niyan. Lilinisin ko muna. Hello guys, ito. Bagong lagay na ng itlog. Yung mga sisiw namin ay kinain ng aso. Ayan o.
tapos pag napisa, kakainin ng aso.
<laughs> Ang sisiw namin dati, ano, twenty-eight ang sisiw namin.
Tulad nun, ang kadami-dami.
Ayan o.
So,
Kasasalang pa lang. thirty-seven point nine. May ilaw pala to. <laughs> Hindi ko alam, mayroon palang ilaw to. Ayan o. Kung may ilaw siya. Kaso di kita sa loob. Okay na yan. Guys, bagong lagay na naman. Tapos kakainin naman ng aso. Putik yan.